Guys, welcome sa video natin. Okay. Dito pa rin sa tayo, tayo sa Taytay, sa Flatway. Flatway pa rin tayo guys kasi wala pa tayong work now. Hay mo na, muna mo na tayo. Hi guys, hi ka vibes, hi ka vibes. Hi guys. Hello yeah. mo na. Hi guys. Hi chat, hi guys. Tagalan natin sila guys kasi